Okay, magandang umaga sa ating mga taga-media. Maraming salamat sa inyong pagdating. Uh, ito ay press conference ng Artikulo eleven. Dahil one hundred days na at inabot na ng panibagong bagyo na pumatay ng halos two hundred thirty-two yata na, pati yung nawawala doon sa uh, Bisaya. Wala pa ring nahatulan. Wala pa ring nakukulong sa mga magnanakaw ng bilyon-bilyong halaga ng pondo ng bayan. At ang narinig natin, ang panawagan ng gobyerno ay let, ano yun? The, uh, give love yata, yung <laughs> esensya nung uh, mensahe. What we need is love. Yun daw ang sabi ng I C I. Uh, okay naman yon, pero dapat uh, panagutin muna. Panagutin muna yung mga uh, nagwaldas ng pera ng bayan na kung ginawa yon, sana hindi nangyayari yung nangyari ngayon sa Cebu na mahigit kalahati na namatay galing sa kanila. At uh, bukod dyan, sa ganyang statement ng gobyerno, uh, alam naman natin, papalapit yung November thirty at uh, maraming mga uh, pagkilos na inihahanda yung mga, yung mga mamamayan. Kaya nandito yung Artikulo eleven para ipahayag uh, namin ang aming uh, tindig sa nangyayari ngayon na investigasyon ng I C I at ang kawalan pa rin ng napapanagot at ang aming mga tugon dito sa papalapit na November thirty na mga pagkilos at mga gagawin ng Artikulo eleven mula ngayon uh, hanggang sa November thirty o beyond, beyond, no? Para uh, mapanagot yung mga salarin dito sa malawakang nakawan. At sa bahagi namin ay hindi lang simpleng parusahan yung mga may nagpakana, kundi dapat matuldukan na ang korupsyon sa ating bansa. Yun lamang at magandang umaga sa inyong lahat.
Marami.
Hello, hello. Maraming salamat, Ka Leody. Sisimulan po natin ngayon from the very end of our table ang magbibigay ng kanilang pahayag, si Sir Orly ng S M Zone one Tondo.
Magandang ah, umaga po sa ating lahat. Ah, ayun, ang binanggit nga ni Ka Leody, ah, base doon sa announcement ng I C I na what we need is love. Hindi lang basta pagmamahal, kundi hustisya ang panawagan ng mga maralita ng lungsod dahil sa kalas- kasalukuyang kalagayan, nakikita naman natin yung papala- papalalang ah, kalagayan o sitwasyon ng mga maralita, lalo na yung mga biktima ngayon ng mga kalamidad, gaya ng bagyo, pagputok ng bulkan, lindol at marami pang iba, na kung saan lalong naglalagay sa mga maralita sa mga sa isang ah, napaka-vulnerableng sitwasyon. Ah, kaya tumataas yung ah, problema natin sa usapin ng pagkain, sa usapin ng ah, ah, kawalan ng tahanan, at uh, sa usapin ng kabuhayan ng mga maralita. Itong mga kasalukuyang nagaganap ay lalong nagpapalala sa sitwasyon ng mga maralita. Mas dinadaganan pa yan yung nangyayaring korupsyon ah, sa ating gobyerno mula sa national hanggang lokal, na kung saan yung mga bat- batayang serbisyo na dapat na tatamasa natin sa usapin ng pagkain, ng ah, pabahay, ng edukasyon, ng trabaho at kabuhayan at ng kalusugan ay napupunta sa korupsyon. Kaya imbis na yung serbisyo sa mga maralita ay nawawala at diyan lalong lumalala yung ating kalagayan. Kaya yan naman ay ah, makikita doon sa mga datos ng paglala ng usapin ng kahirapan sa mga ah, maralitang pamilya. Ganun na din yung kagutuman at yung lum- ah, pata- pataas na kakulangan natin sa usapin ng pabahay. Kaya syempre hindi lang ito simpleng ah, pagbibigay ng pagmamahal, pero dapat ay pagkilala doon sa karapatan ng mga mamamayan, ng ah, mga manggagawa at mga maralita sa usapin ng ah, pagsusulong ng mga batayang serbisyo sa ating lipunan. Kaya sa, sa ganitong mga usapin, ang panawagan namin ay hustisya para sa mga maralita. Maraming salamat.
Maraming salamat, Sir Orly. Sunod naman po si Sir Pete Pinlac ng Workers Challenge.
Magandang umaga po sa ating lahat. Walang karapatan ang mga nabubuhay sa pribileyo gaya ni Andy Reyes sa ating lipunan na magsalita para sa bayang nagpapatulo ng luha, pawis at dugo para mabuhay.
Muli na namang kinukurot ang mga puso natin sa katatapos na epekto ng bagyong tumama sa Visayas na hindi da- na kung hindi dahil sa corruption o mga corrupt activity sa flood control ay maaring naiwasan. Malinaw na ang pinakamalaking pinagkukunan ng pondo ng gobyerno ay mula sa pawis, dugo at luha ng mga manggagawa. Kaya ang pinakanasasaktan sa corruption o pinakasinasaktan ng mga magnanakaw sa corruption ay ang mga manggagawa. Ang pinagsama-sama nating income tax ay mas malaki sa pinagsama-samang corporate taxes. Sabihin maliit, bawat isa, oo maliit, eh yun lang meron kami. Kakainin na nga lang namin, ibibigay pa sa gobyerno eh. Kaya mas masakit para sa aming mga manggagawa ito. At sinasabi naming walang karapatan ang mga galing sa pribileyo na mamuno at magsalita para sa bayan kung paano kami magdadama, paano kami magsasalita, paano kami mag-iisip sa nangyayaring ito sa ating bayan. Ang uring manggagawa ang may karapatan sapagkat sa kanya nanggaling ang pondo ng gobyerno, siya ang pangunahing ninakawan ng mga magnanakaw. Kaya ang panawagan namin, buwagin yung I C I. Palitan ito ng People's Tribunal. I C I appointed ni Marcos. Eh sino bang gumawa ng National Expenditure Program? Eh di ba si Marcos? O ang executive, dahil yan ang nagpaplano kung saan gagastusin ang pera. Siya ang nagbigay sa Kongreso. O yan, ipasa niyo yan ha. O di siya rin ang may plano kung saan pupunta yan. Kasama na yung corruption. Tapos ngayon, siya ang magpapaimbestiga. Mamamayan ang dapat mag-imbestiga. Muli, buwagin yung I C I, palitan ng isang People's Tribunal na mag-iimbestiga ng corruption hanggang sa maitayo as ang isang People's Transition Council upang baguhin natin ito. Ay, uulitin na naman natin yung mga nangyari. Na nagnakaw ngayon. Ang nakikita kong senaryo ngayon, Gloria to Noynoy eh. Pag nanakaw si Gloria, nag-eleksyon, napalitan ni Noynoy. O, eh, wala tayong masabi kay Noynoy. Pero sa, sa panahon niya, sa sistemang pinapatupad pa rin niya, doon pumutok ang P D A P, di ba? O, doon medyo mahirap pang makita. Nag-i-imagine pa tayo kung gaano karaming pera yung nasa bathtub. Kasi yun yung news item, di ba? Yung pera na ni Poles na nakaw, nasa bathtub. Ngayon, hindi na naman natin kailangan mag-imagine eh. Pinakita sa lamesa kung paano pinaghahatian ang pera natin.
Hindi niyo na kailangan mag-imagine. Yung anak ni Zaldy Co kumain sa Grand Hyatt na seven hundred fifty-nine thousand, isang kainan. Samantalang yung manggagawa, sinasabihan, twenty-one pesos, marangal na yan. Kaya eto lang ang minimum wage mo. Huwag na tayo mag-imagine pa. Kumilos tayo, mga kasama. Lumahok tayo sa mga pagkilos na isinusulong ng, ng Artikulo onse. Maraming salamat po.
Maraming salamat, uh, Pete. Sunod naman po natin tatawagin ang presidente ng Teachers' Dignity Coalition. Walang iba kundi si Benjo Basas.
Kala ko, sir na naman uli. Magandang umaga po. Kami po sa uh, education sector ay uh, isa sa mga unang uh, tinatamaan, ano, casualty nitong uh, mga pandarambong po na ito. Bago pa man bumagyo sa Cebu at bumaha, nakita na po natin yan na kahit nga walang bagyo at baha sa maraming uh, lugar sa ating bansa, partikular dito po sa Bulacan, eh lumulubog ang mga paaralan. At yung Bulacan ang may pinakamalaki na pondo para sa flood control. Titignan din po natin yan sa mas malaki pang um, um, usapin. Classroom situation po natin. Meron tayong one hundred sixty-five thousand na backlog para ngayon sa taong twenty twenty-five. Naipon na po yan mula pa nung unang panahon, hindi natutugunan ng gobyerno. one hundred sixty-five thousand. Ilan lang ang na-accomplish ng D P W H na may hawak at may control din sa classroom o sa, sa school building program ng Department of Education. twenty-five, twenty-two classrooms lamang ang nagawa ng D P W H ngayong twenty twenty-five. Out of one hundred sixty-five na backlog at out of one thousand seven hundred, no, minimum one thousand seven hundred na target ng ating gobyerno sa kasalukuyan. Pag, pag nilagay po natin ito sa, sa terms ng amount, no, ang average po na classroom, hindi yung D P W H ha, kasi three point five, um, three point two, no, million ang isang classroom sa D P W H. Samantalang sa iba nagagawa ito ng less than one million. So sa average, kahit po sabihin natin one point five million, kailangan lamang natin ng around two hundred fifty billion resolved ang lahat ng problema natin sa classroom. Maliban dyan, yung mga eskwelahan po natin, dahil wala naman tayong maayos, no, na pagtugon sa disaster, ang eskwelahan po natin ang ginagawa evacuation centers. At tumatagal ng buwan ang mga evacuees doon sa ating mga paaralan. Nag-suffer yung pag-aaral ng ating mga bata. Nag-suffer yung kalusugan ng ating mga mamamayan dahil po dito, no? At yan, isa lamang naman ang nakikita po nating, uh, nakikita po nating ugat. Ang ugat po niyan ay yung talamak. Walang habas na pagnanakaw ng mga tao na pinagkatiwalaan natin dito sa ating pondo. Kanya, kaya naman po, bagamat naniniwala kami that we need love. Parang Beatles, di ba? All you need is love. Naniniwala, well, John Lennon ang nagsabi po niyan. Si John Lennon din ang sumagot. Ang sabi niya, di ba?
Revolution. No? You say you want a revolution? Well, you know, no? We all want to change the world. We have to change the world. At naniniwala po kami na ito pong uri ng I C I o uri ng investigation na ginagawa ng ating gobyerno ay hungkag, huwad, hindi totoo. Kaya kailangan po natin ito, no, na baguhin, kailangan nating tiyakin ng investigation would lead to arrests, would lead to prosecution, and would lead to, wala namang death penalty ngayon eh, no? At least, no, may makukulong, no, hanggang doon po sa pinakamataas na pwesto sa ating gobyerno. Maraming salamat po.